Nag-iisa. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa aking
Lagi kasi sila, nahuhulog siya.
No, nahulog.
Wait lang daw.
Unom.
Wa gyapon.
Ano?
Oh, yan. Kasi pag mahulog man gud na siya, bisag naa siya dira, di na siya matagaan. Dong, ugma na ta matapos ani dong.
Ano? Ugma nga. I-grips ko?
Ayaw, o di makita. Wala man nababawasan ng 100.
<laughs> Sige lang ko. Kabalo ba ka nga swerte ako sa mga ganito.
Hawa na. Di jud ta ka tapos ani kay di man mabawasan niyang 100. Ugma jud tapos.
Ang grips ang gamita, ang grips kay dali ra lagi. Mahal.
I-grips mo daw dong. Grips mo daw dong.
<laughs> Ako agani oh.
Karon ra kay walay signal man.
Ay, di ka pwedeng huminto diyan. Yun ta ani atong mga amo ani wa mo kay trabaho ani. Sige, tag tournament.
Nagpupo.
Oh, na 8, 108 na.
Oh, 108. Tanawa. Tama mo.
Kita ko 8, okay.
Wa jud di jud mabawasan iyang 100. Sige lang kadugang.
Galing niya, no? Galing niya magdula.
Ah, okay lang iba diya kay. Tapos na ba si Glo?
Wala pa.
Wala pa no. Kaning taga Dubai kay wa man mga trabaho.
Apat pa kami.
Mga trabaho. Wala nagmalas sila. Wala nagmalas sila.
Oh, 100.
Oh, 113.
Oh, ibaba mo ang 13 mo.
Na naman.
Nag-grapes ako.
Sige, ano mo?
Nag-grapes ako.
Na, buang na. Buang na.
Bakit buang? Bakit buang ah?
Tama tapos.
Amayo ani ako na lang ihatag og diretso ni akong quiz ba, i-direct na lang ba para matapos.
Idula uy kauwaw.
Out the day.
O, 9K na naman.
Wala. Talo.
O, 20K dong. Dali lang, 20K.
20K?
Oh. Ayun, oh, 20K.
Ako por Ako pordoy.
Kylie. Kylie na upuan. Talo mo yung 20K mo muna.
Walang iya ang
Na? Na? Talo mo na 20K mo? Hmm. Pabantay. I-grips mo dong.
9. 12.
Hindi, 15 pataas.
Kano yan? Kano yan?
7K. 3K.
Wala. Wala.
Wala. 13 man.
13.
May 13. Wala. 13 yun.
Hallelujah naman.
Oh, 27 dong. Dali lang dong.
Wala. 27 na ni 108 na.
27, dali.
27 na? Sure?
Oh, 27. Tapos yung 8. So, bali, 27 plus 8, bali, 20, 35.
Tama? Oh.
Dito ako madugay kay talagang swerte man gud ko. In the short name ba, in Jesus Christ name ko.
Naano mo na? Natago mo na?
Mm. Oh, oh, pila na?
Uy, nice ko 22.
63.
Asan?
63. Nay 63.
Oh, 63.
Sana all.
63. Sana all! Nakuha na niya 100 niya. Yan, sa drips ka. Drips ka man. Oh. Wala pa ng 100?
Hmm?
100 naman?
Wala. 12.
Basta 15 siya doon, 15. 15 daw, 15.
Nay 15.
15? Meron?
Yeah.
15, oh.
Naa.
Tago mo 15.
15.
Amo kapuya ko sige tago ani oy dili ko.
Huwag mo na itago.
<laughs>
Kapoy man daw.
Ayaw na itago, ipanghurot na.
Hambugero man yung persona oy.
Uy, ni ihurot na.
Hmm.
<laughs> Nay 23.
Ano to?
Nay 23.
23?
Oh.
Oh, 23. Aba. <laughs> Tama na daw no.
Ayaw na, gambol mo na. Dako na. <laughs> Ay, nako.
Suka gabi gabi ini ko swerte.
Bakit si Jonas 7.4? Ah,
Ambot lang na ko ah, eh.
oh, 33 daw. Dali lang, 33.
33?
Oh, 33.
Ah, may bisihar pa ani oy.
Ah, grabe makat nadadakuag daw na gud.
33.
<laughs> Baka naman.
Dako, dako, dyan yung may gambulo niya ano pagkatapos ba?
Ah, nagambol nga ako kagabi ha. Tatlong beses ko nag-aleluya.
Pero iyang alaga niya atras na. <laughs>
Oo, oh, pila na.
22. 22.
Oh, 22. 22.
Ate, hindi mo muna oy. Kaya matugtog ka.
Eh, diretso lang jud ang grips. Gwapo jud ang grips.
Paspason, paspason para balik.
Wala eh. Walang ano eh. Walang swerte.
9 16.
15 dong, 15.
16.
15? 10?
16.
Ah, 16.
1 6.
16.
Di ko nga alam kung nandoon yung 18 na yun sa diamond. Di ko alam.
<laughs>
Bahala siya sa buhay niya. Dili bitaw utang. <laughs> Diamond. Oh. Di ko alam eh.
Eh, nagdiamond ka man dong. Walay balik yung diamond.
Yung balik sa ano, sa grips.
Pordoy diamond karon balik sa grips. <laughs>
Di naman kaya ang grips ah.
Ilan na lang?
Ah.
15.
Ah, sige, diamond mo na. 15 na lang daw. Sige, diamond mo na lang. Ubusan na 15. Eh, ano daw ang kwan, be? But, kaya si Juna og tatlo ka grapes.
Sino?
Kaya pa? Si Juna. Tatlo ka grapes. Hindi ako, be.
Ito.
Punta ko muna si ano. Leila, kay ni atras na iyahang alaga. Akong taga si Juna, ha? Sa number ka, Jo? Number 8?
8.
Let's go to the lobby and let's start opening up these different.
Le, itry mo mag-grips.